Narinig ko kasi si Alex na inaalok si Hope ng tulong. Hopefully, hindi siya mas-scam. Di ko kasi alam kung saan ni Hope kukunin yung ganong kalaking pera para pambayad kung sakaling makautang nga siya ng ganong kalaki.
Ay, may papakita nga pala ako sa'yo.
Yan na ang papa mo?
Gusto ko sana siyang makilala, pero paano?
Bakit ka sa babaeng to nagtatanong tungkol sa tatay mo?
Kasi tinutulungan niya ako. Ikaw, kahit ilang beses kitang tanungin, wala ka naman yata balak sabihin sa akin kung sino papa ko eh.
Anak, I have my reasons.
Reasons? Kahit kailan di ko na nalaman yung mga reasons na yan.
Hope, asan si Noel?
Nawawala si Noel?
Naku, hindi ko nga makontak. Kanina ko pa tinatawagan eh.
Love, pwede ba rumelax ka nga?
Nawawala ang anak ko. Paano ako re-relax? Oo nga, ma eh. Hindi pa rin namin nakikita si Noel. Natatakot na ako. Ano, may balita na ba kina Joy?
Wala pa nga eh. Pero naghahanap pa rin sila.
Sige ma, paki-update na lang ako. Okay. Thanks, bye.
Love! Parang nanggaling na din tayo dito kanina. Love!
Hindi ko alam, Carl! Hindi ko alam!
Ikaw talaga napapagod ka na. Ba't di tayo umuwi? Magdidilim na oh! Maabutan tayo ng curfew!
Yun na nga, Carl eh. Madilim na, hindi pa natin nakikita si Noel. Alam mo, kung wala ka talagang pakialam sa anak ko, huwag ka na magpanggap. Just shut up!
Huwag mo sa akin sabihin yan dahil alam mo may malasakit ako kay Noel.
Talaga lang? Eh dun nga sa anak niyo ni Hope, wala kang pakialam. Dun pa kaya sa batang hindi mo naman talaga anak? You have no idea how it is to be a father. Kaya huwag kang magpanggap na meron kang malasakit sa anak ko.
Huwag mo pagsalta ng ganyan! Dahil lahat ng meron ako, ha? Lahat ng meron ako, pinagpalit ko sa inyo, Noel! Huwag mo isumbat sa akin na hindi ako nabigyan ng pagkakataon na maging ama sa kanya! At isa pa, huwag mong isumbat sa akin na hindi ako binigyan ng pagkakataon ni Hope na maging ama sa anak namin! Love, I'm doing my best! Ano ba talagang gusto mo, ha? Ano ba?
Anong balita? Hindi pa rin namin mahanap si Noel.
Kalma ka lang, love. Nag-heads up na ako sa mga pulis. Pag hindi nahanap si Noel within 24 hours, magde-deploy sila ng mga investigador.
Thanks, Ma. But I don't think I can wait 24 hours. Natatakot na ako.
I think kailangan mo nang magpahinga. And don't worry. Gagawan ko ng paraan. Okay.
Carl? Kumusta ka?
Ayos lang. Kulang na lang itapon ako ng sarili kong asawa. Masamang tao ba ako, Hope? Ginawa ko lahat ng mabuti para kay Noel. Tinuring ko siya na parang sarili kong anak. Bakit di makita nila yun?
Carl, what do you mean?
Sabihan ba naman ako na wala akong pakialam dun sa bata?
You know, I'm sure nadala lang si ate sa emosyon niya. Kilala mo naman siya eh.
Siguro tama nga lang na nalaglag yung anak natin. O kaya, kung tinuloy mo yung desisyon na ipalaglag. Dahil di ako maging mabuting ama, hindi ko alam kung paano.
Carl, huwag mo sabihin yan. Mabuti kang tao at lagi mong iniisip yung mga taong nasa paligid mo. Ganun ka din bilang tatay ni Noel. Huwag mo naman masyadong ibaba yung sarili mo. Give yourself some credit. I'm sorry.
Nasaan na kaya si Noel?
Hindi ko alam. Pero kung ako si Noel, aalis din ako dito. Sa dami ba namang gulo ng bahay na to at sa dami ng sikreto ng nanay niya na tinatago.
Hindi ko rin kakayanin.
Naiintindihan ko naman si Ate Love. Pero mas nag-worry ako kay Noel. Sa sobrang pagtatago ni Ate Love sa totoong katauhan ng tatay ni Noel, parang mas lalo nagpupursige si Noel hanapin yung tatay niya.
Kaya nga may kasabihan, di ba? Habang pinipigil, mas lalong nanggigigil.
Ilang beses na din binigyan ni Noel si Ate Love ng pagkakataon. Tayo kaya, ate. Kailan natin sasabihin kay Mama?
Iniisip ko rin yan. Mula nung bumalik ako dito, halos gabi-gabi iniisip ko kung kailan ko sasabihin kay Mama yung totoo. Nagigilty ako tuwing kaharap ko siya. Parang gustong sumabog ng loob ko. Sa bawat ngiti ko sa kanya, parang nawawala yung mga pagkakataon na pwede kong sabihin sa kanya yung totoo. Alam mo ba kung saan ako mas natatakot? Mawala lahat ng pagkakataon na yun.
Ate, sa tingin ko kailangan talaga natin pag-usapan to. Ang dami nangyayari sa bahay. Hindi natin alam kung ano pa pwede mangyari.
Pasok!
Oh, pasok.
May gusto sana akong sabihin sa'yo.
Ano yun? Bakit ka umiiyak? Hindi ko maintindihan.
Ma, I'm sorry. I'm so sorry, Ma.
Sorry for what?
Sa lahat. Pinalaki mo kaming maging successful in life. Pero ito kami. We keep on failing you. Ang taas ng ambisyon mo sa amin, Ma, pero nagkakalat kami mismo sa tahanan mo.
Failing is part of the process, anak. Naalala mo ba nung mga bata pa kayo? Pag nadapa kayo, hinahayaan namin kayo ng papa niyo. Oo, masakit. Oo, umiiyak kayo. But you stand up and you move forward.
I'm so sorry. I'm so sorry, Ma. I'm sorry na hindi kita nakakamusta at hindi kita nabibisita. I'm sorry, Ma.
Sus, ikaw naman. It's okay. Mahal kayo ni Mama. Kahit ano pang mga pagkukulang ninyo, papatawarin ko. Dahil ang role naming mga magulang ay magmahal at magpatawad. Huwag ka na umiyak. Pinapaiyak mo si Mama eh.
I'm so sorry, Ma.
Ito yung taas niya. Tapos may backpack siyang dala.
Manang Kitty, sino yung kasama ni Mama?
Yung suot niya, V-neck.
Private investigator.
Oo.
Oh?
Kumuha ako ng investigador, love. Para meron tayong extra set of eyes para mahanap si Noel.
Teka muna. Nasaan si Hope?
Ay, baka po nasa kwarto pa niya.
Teka, ako na. Ako na ang hahanap kay Hope. Hope? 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 Hope?
Oh, wala si Hope eh.
Ano nangyayari? Ma? Ano nangyari?
Galing lang kasi ako nag-workout eh. Ma, okay ka lang?
Nahanap ko to sa kwarto mo.
Huh?
Ma, paano nangyari yan? Hindi ako kumuha niyan, I swear.
Wala naman nagsabi na ikaw ang kumuha. Ba't ka defensive?
Ano gusto mong palabasin? Aanhin ko yung kwintas na yan.
<laughs> Ano nga kaya? Siguro kasi, secretly, swapang ka na sa likod ng generous sister and loving daughter na palagi mong binibida sa amin, and totoo niya, manggagancho ka. Ano bang problema mo, Hope, ha? Ano bang lihim mo? Ba't mo ninakaw yung necklace?
Hindi nga ako kumuha niyan. Ma, please believe me, hindi ko kukunin yan. Baka naman may naglagay sa kwarto ko. Ma, hindi ko magagawa sa'yo to.
<laughs> So, sino naman ang sisisihin mo ngayon, ha? Naituro mo na si Carl. Hindi ka pa kontento? Gusto mo si Alex? Susunod? Si Mylene? O sino pa? Si Manang Kitty? Gusto mong sisihin? Ganyan ka ba kababa talaga, Hope, ha? Hindi mo kaya mag-own up sa kasalanan mo? Nakakadiri ka!
Ma, please maniwala ka sa akin. Hindi ko magagawa sa'yo yan. Hindi ko kukunin yan.
Hope, alam mong ikaw ang paniniwalaan ko. Ang mga anak ko ang paniniwalaan ko. I'm sorry, naguguluhan lang ako. Hindi ko alam ang iisipin.
You know what, Ma? I'll just go.
Ano? Hindi ka pwedeng umalis! Ano ba, Mama? Hindi mo kaya mag-sorry? Wala ka bang hiya?
Hindi nga ako kumuha niyan!
Eh, sinong kumuha? Ha? Bakit nakita sa kwarto mo? Anong gusto mong palabasin? Sinungaling sarili mong ina? Ang kapal!
Sumusobra ka na, ah!
Ikaw ang sumusobra! Ha? Ang kapal ng mukha mo, akala mo wala ka pang atraso sa amin? Hindi ko nakakalimutan may mga atraso ka pa!
Tama na, love. Sinabi ko ng pinaka-importante mahanap yung kwintas. Ngayon nahanap na to. Kalimutan na natin na nangyari to. Let's just forget about it.
Pero ma, kung hindi mo pa nahanap yung kwintas na yan sa kwarto ni Ate Hope, sa tingin mo ibabalik niya yan sa'yo?
Wala, ganun talaga eh. Paborito eh.
Wala akong paborito sa mga anak ko. Pantay-pantay ang tingin ko sa inyong lahat. Kahit gaano pa kalaki ang mga kasalanan ninyo, papatawarin ko kayo. Yan ang sumpa sa aming mga nanay. Teka muna. Masyado kayong lahat na apektado dito sa nangyayari, ah. Akin tong kwintas na to, ah. Bakit napaka-apektado ninyo? Nawawala ang apo ko! Yan ang dapat na inatupag natin ngayon. Hanapin muna natin si Noel at saka kayo magtalo-talo!
Ay, shh, Maylin, tigil-tigilan mo nga yung kakakamot mo para ka may kuto.
Manang Kitty naman eh. Kanina lang kasi nagre-ring yung phone ni Noel tapos ngayon parang nag-off na talaga siya.
Apo, alam ko nag-aalala ka kay Noel. <laughs> Lahat naman tayo rito eh. Gumagawa na ng paraan ng Lola Faith mo. Maghintay na lang tayo. Mahirap yon. Pero sa ngayon, yun lang ang magagawa natin.
Let's just pray na walang masamang mangyari sa kanya.
Let's go, Carl. Carl. Ma? Ma, pwede ba kitang makausap?
Hope, masama ang pakiramdam ko. Gusto ko munang magpahinga.
Ma? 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 Hindi ko talaga alam kung bakit napunta sa kwarto ko yung kwintas.
Nasabi mo na yan kanina. Kaya't wala ka nang dapat ipaliwanag.
Ma, sabihin mo sa akin, ma, naniniwala ka sa akin.
Hope, kwintas lang yan.
Ma, sabihin mo sa akin na naniniwala ka.
Isang bagay lang yan. Anak kita. Mas mahalaga ka sa akin. Kahit kailan hindi mo maiintindihan kung gaano kalalim at gaano kalawak ang pagmamahal ko sa iyo bilang ina. Kaya pasensya ka na. Sama lang pakiramdam ko. Kailangan ko muna magpahinga.
Na hindi magagawa ni Hope yung binibintang nila sa kanya. Abay, kahit maganda lugi-lugi na yung negosyo niyang si Hope, eh sigurado ako na hindi yan bababa sa ganung level.
Ako din, Manang Kitty.
Alam ko na. Siguro, meron ditong gustong mag-set up kay Hope.
Okay, ito. Ano ba? Maghinay-hinay ka nga. Alam mo naman, delikado yung mga ganyan paratang eh. Mabuti pa bilisan mo na yan. Inaantay ka na ni Faith. Sige na.
Sinusubukan kong tawagan si Noel kaso can't be reached pa rin.
Oh, bakit mo kayo sinasabi sa akin yan? Di ba wala naman akong pakialam kay Noel?
Carl, I'm sorry sa mga nasabi ko nung isa kotse. Nadala lang naman ako ng emosyon.
Love, after all these years, ganyan palang tingin mo sa akin. At least ngayon alam ko na yung totoo.
Carl, mag-sorry na rin naman ako. Ano pa bang gusto mong marinig?
Hello? Noel? Ano ka ba? Nasaan ka? Okay ka lang ba?
Ayos lang ako.
Alam mo, nag-aalala na kami lahat dito. Please naman, umuwi ka na. Kung saan ka na namin hinanap? Nasaan ka ba?
Hindi ko lang kasi sila maintindihan, May. Ba't nila kailangan i-secret sa akin yun?
Ang alin? Alam mo, ikaw ang hindi ko maintindihan, Noel.
May, buong buhay ko, sinikret nila sa akin yung tungkol sa tatay ko. Na-realize ko lang naman na wala talaga silang balak sabihin sa akin yun. I have to act on it myself kung gusto ko talaga malaman yung totoo.
Pero nasan ka nga? Hello? Hello, Noel? Noel!
I'm already stressed as it is!
Thank God at wala tayo sariling anak. Dahil hindi ko ma-imagine kung paano siya lalaki ng maayos sa toxic na pamilyang to.
Bawiin mo yan!
Totoo naman, di ba? Ha? Tingnan mo si Noel. Sinong batang matino ang pag-iisip na maglalaya sa gitna ng pandemyang ito? Siguro katulad ko rin siya. Rinding-rindi na sa loob ng pamamahay na to.
Carl, you are not supposed to...
Miss Love, Miss Love.
What?
Pasensya na po. Tumawag po kasi sa akin si Noel.
Ha? Saan daw siya?
Hindi po niya sinabi pero may ideya po ako kung saan siya posibleng pumunta.
Si Eric, anak yan ni Tito Pete, partner ni Papa sa law firm. And yes, matagal nang may gusto yan kay Ate Hope.
Wala namang pamilyang walang drama. Lahat tayo under stress. Para tayo nasa isang malaking pressure cooker na hindi makalabas ng bahay, kaya lahat tayo nagbabanggaan.
Carl, totoo ba yung tinext mo sa akin na hinahanap ni Noel ang kanyang tatay? Nagkita ba sila?
Ako po si Noel. Noel Aguinaldo.
Ako ang lola mo.